So mga kasabay, magandang umaga. Naglatag tayo ng ano ngayon, bitag ng labuyo. Doon banda sa ano, yung bundok ngayon. Ito yung gamit natin. Labtik kung tawagin sa amin. So abangan na lang niyo kung makadat makapunta na kami sa bundok.
Na. Mga kanter.
So yun mga kasabay, dito kami ngayon sa gubat, sa area kung saan maraming labuyo. Gawa tayo ng maraming bitag. Tulo. Yung mga kasama ko mga kasabay, ano, mga apprentice ko yan. Tapos yung nag- nagbibideo din.
Yeah.
Subukan natin mga kasabay. Baka makahuli tayo. Daming labuyo dito.
Location, location.
Disok. Location Disok. May nagtitilaok dito mga kasabay na ano, parang bantam. Try natin hulihin yon gamit ang labtik o silo. Yan. Yan, okay na yan. Lagyan na natin ng ano, mga... So pag gagawa ka ng ganito mga kasabay, dapat lagyan mo ng mga harang para siguradong ang labuyo dito dadaan talaga sa ano, gitna, para sure ball talaga mahuli. Matalino yung mga labuyo mga kasabay. Yan. Yung kabilaan, lagyan mo ng harang. Marami na kaming nalagay na bitag mga kasabay.
Pakita to ba na to ron?
Ngayon na kami nakabidyo kasi maulan. Baka mabasa yung cellphone namin. Yan, simple lang.
Ano?
So ito mga kasabay, gawa tayo dito ng isa. Try natin. Napakaganda talaga ng tilaok ng alpas dito mga kasabay. Para talagang bantam.
Ito.
Mga kanter, tap-, natapos na din sa wakas.
Yan, tapos na. Yan mga ka-hunter.
Yun mga kanter, ito yung silo natin mga kanter. Oh. Ganyan ang paggawa sa silo dito sa Siquijor mga kanter. Iba-iba tayo ng gama ng silo mga kanter. Ito yung silo sa kasama ko mga kanter. Oh. Bukas nito may huli na ito mga kanter. Ito pa yung isa mga kanter sa kasama ko. Ganda niyan mga kanter. Ito pa yung isa oh. Yan ang gama sa bata mga kanter. Ito yung bata mga kanter oh. Maraming labuyo yan. Okay.
So ito kasabay. Pang ano na to? Pang ilan na tong
Paapat.
pang apat. Abang-abang lang mga kasabay. Update ko kayo kapag may huli. I-vlog din namin to sa pagpandaw namin. Yan.